Mga unta ninyo maniudto day ta ninyo na nakaluto ko ganang minced pork menudo. Tapos ano na ko'y ginamos, basta Bisaya, lamian ko na ginamos, gibutangan ako og kamatis, then dragon fruit para sa ako ang prutas kay kinahanglan man ko nga i-balance akong pagkaon. Then bulad, bulad sa Bisaya, pinubre ra guni pero lami ni. So mga unta ta ninyo o ganihan ang oras nako ay mo kabalaka ana. So, ang atong tubig is Japanese green tea.
Pag mga hapon, ang tubig na dito ay green tea po talaga yan. Kanina mainit pa to eh. Di ba, nagtagalog na po ko. Lami man pud mukha unta kanang inani ba? Yan na po tay kanang ginamos sa inyong mga sudan. Kain tayo sa inyo ng pananghalian. Sobrang mainit po kasi dito eh. So, ang content ko muna kain-kain. Meron tayong bulad. Ito yung tuyo namin sa Bisaya. Bulad Bisaya yon. Ginamos din namin is bagoong. Kung yung bagoong na pangmangga, bagoong na hipon. Ang tawag naman namin sa Bisaya noon ay uyap. Pero hindi magkaparehos kasi marami pong klaseng Bisaya. Iba-iba ba ang tawag? Kasi nga marami din tayong island na Bisaya. Pero yung Bisaya ko is Cebu. Cebuana po ako. Kung magbisaya mo na ko, kasabot ra ko. O magtagalog po mo, kasabot po ko ana. Pero pasensya na, yung Tagalog ko hindi masyadong magaling kasi nga hindi nga ako Tagalog. Ang importante, makapag-Tagalog. Masarap yung ano, pinacrispy ko yung... Sa Pilipinas, hindi ko kinakain yung ulo. Kasi marami doon eh. Dito, mahal. Masarap ang kamatis sa ginamos.
Ewan ko ba, oy. Pag kumain ako, halimbawa may sabaw. Hindi ko pwede kumain na sabaw lang. Gusto ko may maalat-alat din konti. Ganyan din po ba kayo? Ang sarap ng Japanese rice, no? Pero ang mahal ng bigas dito, ang hirap. At unti-unting pinapababa nila ang presyo kasi talagang nung mga nakaraang buwan ba, grabe ang mahal. Yung rice nila dito, ano, bilog-bilog. Maliit lang ang kinakain ko nito eh. Yung ganyan. Kasi po, bawal dahil sa sobrang maalat. Umiinom lang po ako ng ano, tubig nilalagyan ng lemon. Ganun lang. Yun ang ginagawa ko.
Sarap. Pangmahirap na ulam pero masarap. Dito tayo sa dragon fruit.
Iyan, nabusog na po ako, no? So, maraming maraming salamat sa inyong panonood at saka sa suporta. Pwede ka muna sandali. Inom po pala ako ng green tea.